A day in a life in Italy.
Kulang-kulang tres pa lang.
After namin gumawa ng dumplings at kainin ito, ay maya-maya nga at gumayak na kami para umalis. Kasi plano namin pumunta sa bukid o sa hasyenda ng amo namin.
Andiyan mo dan?
Kasi kung maaari, tuwing linggo o day off ni tatay ay lumalabas kaming mag-anak.
Chester?
O kaya naman ay pumupunta nga sa White Casa o sa hasyenda ni amo dahil yun yung paboritong puntahan ng aking anak. Gusto niya lagi kasi makapaglaro at makapag-orto. Lalo na kapag ganito yung panahon na medyo mainit na. Ang sarap na rin pagmasdan ng paligid dahil ang daming bulaklak at talagang sumisibol na ang mga halaman. At bago pala kami pumunta sa bukid ay dumaan muna kami sa bilihan ng halaman para bumili ng ilang gulay na pwede na naming itanim sa aming orto o sa aming taniman. Pagpasok mo nga dito, iba't ibang halaman na makikita mo o bulaklak. Nakakatuwa, pero alam mo bang napakamamahal nila? At hindi ko na rin alam kung saan ko pa itatanim dahil wala naman tayong malaking space talaga. Kaya naman, dumiretso na talaga kami agad doon sa bilihan ng gulay. Nakakatuwa. Kung makikita mo, ang dami din talagang namimili ng halaman dito. Kasi napakalawak at napakadami mo talagang pagpipilian. Bukod sa mga bulaklak at gulay, may mga puno rin kayong makikita.
May, baka mali yun, kakagising lang. Zucchini nga. Nasaan ka?
Cetriolo yan ah.
Asan ka zucchini? Yung kamatis.
Hmm. Yan ba yan?
Oo, berde.
Ano ka ito? Sigurado hindi.
Ay, kuha.
Ilan pa?
Dalawa.
Apat lang. Malapit. Tatlo?
Pili na ng magaganda.
Wala.
Tama na yan.
Ano ka?
Oo.
Di ba ito yung binili natin nung nakaraan?
Parang iyan. Tapos pero yung tinanim.
Ano ba itsura ng puno nito?
Una nga namin binili ay ang zucchini na siya naming itatanim sa aming orto. Maya-maya ay pumunta naman kami sa section ng mga kamatis.
Are.
Kung makikita mo, ang daming pwedeng pagpilian. Medyo wala tayong idea kaya talagang inaantay ko pa rin si Dadan para mamili ng kamatis na aming itatanim sa aming orto.
At nang makapamili nga si tatay ng aming tomato na ilalagay, ay bumili na rin ako ng fagioli o nano beans.
Fagiolini. Berde. Yung binibili.
Para ba siyang beans sa atin?
Gusto mo?
At pagkatapos nga namin kumuha ng mga pananim na itatanim sa ating orto, ay pumunta naman ako sa section ng mga seeds kasi bibili naman ako doon ng mais dolce o sweet corn kung sa atin, para itanim din sa ating orto. At maya-maya nga ay pumunta na kami sa cashier o sa kasa para naman magbayad ng aming mga binili. At inabot lang to ng kaunti, kaunting puhunan para sa ating tanim. So yun lamang guys. So sa next video na lang namin ipakita kung ano naging itsura ng aming mga tanim. So ciao ciao guys!
Kulang-kulang tres pa lang isa. Ay, yain mo.